Ilang mga nais magbalik sa Senado at Kamara ang naghain ng kandidatura sa Manila Hotel. Kabilang dyan ang twenty twenty-two tandem na sina Tito Sotto at Ping Lacson at kapatid ni Pangulong Bongbong Marcos na si Senador Imee Marcos. Silipin natin ang latest mula kay Ria Fernandez na nasa frontline pa rin ng C O C filing sa Manila Tent City. Ria, sino-sino ba yung mga nag-file ngayong ikalawang araw ng paghahain ng C O C?
Ruth, dalawang dating senador ang gustong makabalik sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Naghain na ng kanilang Certificate of Candidacy o C O C sina dating Senate President Tito Sotto at Ping Lacson. Walang naging pakulo ang dalawa sa naging paghahain nila ng kandidatura rito sa Manila Hotel Tent City kanina. Kasama rin ni Sotto ang asawang si Helen Gamboa at anak na si Ciara Sotto. Bahagi sina Sotto at Lacson ng alyansa para sa Bagong Pilipinas ng Administrasyong Marcos. Sabi ni Sotto, isa sa mga naging motivation niya sa pagbabalik Senado ang pagpapasa sa mga nakabinbin niya pang panukalang batas. Ilan dito ang government right-sizing, anti-fake news, fourteenth month pay at hybrid na election laws. Si Lacson naman mananatili raw na tagabantay ng pambansang budget sakaling makabalik sa Senado. Naghain na rin ng C O C para sa re-election si Senator Lito Lapid na gusto raw ipagpatuloy ang adbokasiya sa turismo at libreng legal services. Nagsumite na rin si dating Congressman Gary Alejano ng kandidatura bilang first nominee ng Magdalo Party List. Kasama niya ang dating senador at founder ng partidong si Antonio Trillanes the fourth. Ilang minuto lang din ang nakalilipas ng maghain si Deo Balbuena o mas kilala bilang Diwata, ang food business owner na nag-viral online bilang isa sa mga nominee ng Vendors Party List. Bukod sa kanila, tuloy-tuloy pa rin ang pagdating ng ibang mga party list gaya ng United Senior Citizens, Comadrona, Puwersa ng Pilipinong Pandagat, Pamana at Barkadahan. Kaninang umaga, nauna nang nag-file ang re-electionist na si Senator Imee Marcos. Kasama ang kanyang inang si dating First Lady Imelda Marcos, sinalubong sila ng makulay na programa ng kanilang supporters. Ruth, ayon sa COMELEC, halos limampu na ang naghain ng kanilang C O C sa pagkasenador at party list representative mula nang buksan ito ng COMELEC kahapon. Ruth?
Ria, ngayong araw, ano ba, parang mahigit dalawang oras pa naman, ano? May mga pasabi ba na may hahabol pa dyan?
Ruth, sa naunang impormasyong nakuha natin, no, um, bukod kanila dating S P Tito Sotto, dating Senador Ping Lacson at si Senator Lito Lapid, inaasahan din ngayong araw si Makati Mayor Abby Binay na maghahain ng kanyang C O C sa pagkasenador. Pero as we speak, as we report, wala pa rin tayo namamataang presensya ng Makati Mayor, no? Bukas naman, inaasahan natin ang pagdating Ng uh, mga pambato sa Senado ng P D P Laban Slate ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. So ito sina Senador Bong Go, Senador Bato de la Rosa at ang aktor na si Phillip Salvador. Ruth?
Maraming salamat, Ria Fernandez. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga may init at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News five.